May nakita siya sa ilalim?
Hmm, parang shuko yata.
Hagoy! Pero natatakot ka?
Opo, kasi may namatay na po dyan eh.
Ha?
Naniniwala ba kayo sa engkanto, syokoy o ibang nilalang na hindi natin kapareho? Dahil sa videong ito ay bumisita tayo dito sa Salay, Misamis Oriental dahil may kinatatakutan at sinasabi nilang pantalan daw ng ibang nilalang. At sila ay nabubulabog pag narinig na ang busina ng isang barko kahit wala naman silang nakikita.
Magandang araw sa inyong lahat. So by the way, is itong lugar na kinatatayuan ko ngayon is ito yung sinasabi nilang lugar kung saan matatagpuan natin ang sinasabi nilang pantalan ng mga ibang nilalang. In short, daungan ng mga engkanto. At alam nyo ba na itong tahimik na dalampasigan o tabing dagat na ito is meron itong nakatagong nakakatakot na istorya ng kahapon. So kung ano yung nakakatakot na istorya, yung sinasabi nila, yun yung ating aalamin sa araw na ito. Kung ano nga ba ang misteryo sa pantalan o sinasabi nilang pantalang ito ng mga ibang... So ngayon guys, samahan niyo ako para makita natin yung sinasabi nilang pantalan. So gaya ng nakikita niyo guys, is ang lalaki ng mga bato rito. Pero sabi ng mga nakatira dito, pag low tide daw is kitang-kita talaga daw yung batong nakahilera papunta sa batong yun. So bakit nasabi nila itong isang pantalan? Dahil dito daw is may naririnig silang busina ng barko. Pero kung iisipin nyo, tara guys ha, kung iisipin nyo, wala ka talagang makikitang barko o isang pantalan man lang dito. So malaking palaisipan sa mga taga rito kung bakit may barko o busina ng barko na naririnig sila dito. So ngayong araw guys is makakausap natin si Ma'am Marisa. Da, at sa mga hindi nakakaalam is dito na talaga isinilang si Ma'am Marisa at may alam din siya sa istorya nitong sinasabi nilang pantalan ng mga ibang nilalang dito sa Salay, Misamis Oriental. Nung mga nakakatanda is talagang naniniwala sila na pantalan talaga ito.
Yes, tapos ma
So ba't nasabi nilang may pantalan, ma'am? Totoo bang may mga busina ng barkong naririnig dito?
Yes, totoo po 'yan, mm.
Hala. May nagsasabi, ma'am, na every time every time na maririnig yung busina ng barko is may mga kababalaghang nangyayari.
Yes. Meron po.
Like ano, ma'am? Tulad ng ano?
Kasi minsan itong kuan, minsan may nangunguha dito ng tao 'pag may mga maliligo mga bata.
Ha? Pag mal nangunguha?
Oo. Oo, nalulunod, ganyan.
Hala.
Grabe no?
Ito talaga ang nang- nangunguha ng bat- mga tao.
Ayang may malaking bato sa likod mo.
Yes. Eh, kaya nga hindi dapat paliguan dyan.
Ah. So hanggang ngayon ma'am is hindi pwede ang mga bata maligo dyan sa pwestong yan.
Hindi. Hindi.
So yung batong yan ma'am is may nakuha na talaga.
Dami na po.
Ha? Ma Yang batong yan ma'am, marami na nakuha.
Matanda or bata. Yes.
Huy. Marami na.
Marami na yun. Ilang beses na yan namatay dyan.
Hala. So hanggang ngayon ma'am is pinaniniwalaan pa hanggang ngayon na mangu- nangunguha pa yung batong yan.
Nalulunod. Oh yes, nangunguha po yun.
Kaya nga, kaya nga guys, oh, naobserbahan nyo, sa buong dalampasigang ito is wala talaga kang makikitang maliligo o naliligo dyan sa pwestong yan.
Yung asawa ko po, naliligo dyan. Tapos po, sumisilip siya sa ilalim. Nangunguha ng isda. Hindi siya nakakuha. Yung singsingan niya eh, yung wedding ring namin.
Mm.
Nalaglag doon. Hindi daw damputin niya, hindi na dampot. Kasi para daw na humila sa kanya.
Agoy.
Mm-mm.
Hinila siya pa. Agoy.
Inila doon sa ilalim. Kasi sumisilip siya eh.
Okay.
Eh kukunin sana niya yung singsing nalaglag. Tapos mamana siya sa ilalim.
Mm.
May nakita daw siya.
May nakita siya sa ilalim?
Mm, parang shuko yata.
Agoy. Agoy.
Shukoy or ano. Hindi niya alam kasi pangit ang mukha.
Sa areang yan ma'am, dyan lang mismo yung bato talaga yan. Pero yung mga gilid, yung mga gilid okay naman.
Mm. Hindi, lahat yan. Isang buong yan. Ano.
Sa may bato? Sa malalim yung may bato?
Mm. Lalim yan.
Hindi ngayon mahukay eh.
Hala.
Hindi nga maano.
Uy. At may sitwasyon daw dito na itong nakatira sa bahay nito, ito, dito yung nakatira sa bahay nito is nagwawalis daw siya ng mga bandang alas tres ng hapon. Pero naalimpungatan siya dahil sa habang pag nagwawalis siya is may talagang napakalakas na boses o napakalakas na busina ng isang barko. Pero ngayon ma'am is may mga naririnig pa kayong busina ng barko sa ngayon kasalukuyan?
Meron naman kahit ito, sitong bahay na yan, nakatira.
Ha?
Nakarinig din sila, hindi lang nila pinapanood.
Kay, tumatayo yung balahibo ko ma'am sa sinasabi ko ngayon ma'am.
Totoo yan kasi
And guys, kung nakikita nyo yung malaking bato sa gitna, is may sabi-sabi dito na meron daw nakatago or nakabaong kayamanan. Kaya nung mga ilang taon nang nakalipas is may nagtangka daw niyan na uh, kunin yung batong yan gamit yung mga malalaking equipment.
itong bato na to, itong bato na to, may pumupunta na dito.
Hmm.
Uukitin sana niyan. Tatanggalin ang tatanggalin ang bato niya.
Ah, huhukayin?
Dahil kasi may bulawan daw.
Ah, pinaniwalaan ginto.
Mm.
Sabi ginto.
Meron talaga.
Ah, meron?
Kaso hindi makukuha dahil may tao nga nagbabantay dyan.
Ala. So guys, sabi ni Nanay Marisa, is yung malaking bato, yung nakikita niyo malaking batong yan, is marami na daw sumubok na hukayin yan.
Pero bigo sila dahil pinaniwalaan nila na may malaking kayamanan yan pero hindi makuha dahil sa nga sinasabi nila may nagbabantay sa pwestong ito papunta dun sa dulo. Tatakot ka ba dito?
Ay hindi naman kasi nasasanay na kami, hindi naman sila nag-ano, hindi naman nila kami ginagalaw, yung nakatira dito sa ano.
Ah, okay. So anong paniniwala mo dyan, ma'am? Bahay kaya yan o ano kaya yan dyan, ma'am?
Parang mansion siya na doon sa ilalim.
Mansyon ng ano? Ng mga ibang nilalang?
Mm, katulad hindi ko ka hindi ko alam kung engkanto or mga diwat mga ano sa dagat, hindi hindi namin alam.
Mansyon daw?
Sirena hindi namin alam sirena, mga siyokoy, hindi namin alam.
Hukayin. So guys, narinig yung sinabi ni Ma'am Marisa is lalo na't ikaw ay hindi taga rito, estranyo ka dito, is wag mawag mong subukang maligo, lalo na sa may areang yan.
Hmm.
Dahil nga, sinasabi nila na malaki yung tsansa na kukunin ka sa areang yan.
Totoo 'yan.
Bilang isang estranghero, is ayokong sumubok dahil siyempre naniniwala tayo. Wala namang mawawala kung maniniwala tayo sa sinasabi, lalo na sa mga taong dito na talaga isinilang sa lugar na ito.
Oo. Maniwala.
So, Ma'am Marisa, ma'am, maraming salamat po sa iyong pagbahagi.
Hmm, yes. Okey po, mm. Mm.
So, maraming salamat, Ma'am Marisa, at ako po'y naniniwala sa mga ganyan. Wala namang mawawala sa atin kung tayo maniniwala. Ang sa atin lang is kung ano man yung ano, irespeto lang natin.
Mm, hmm. Mm.
Respeto lang natin, distansya lang natin, at respetuhin natin kung ano yung mga bagay dito sa ating kalikasan na hindi natin maipaliwanag.
Yes. Yes.
So ngayon, te, sa kasalukuyan, kahit ngayon may naririnig pa kayong busina ng barko?
Meron, kahit tanungin mo pang mga mga bahay diyan na malapit dito sa barko, mayroon naririnig.
Hala.
Binabalewala lang nila. Hindi nila pinapansin kasi mag tumutunog 'yan minsan alas sais ng gabi.
Every alas sais ng gabi.
Pam bihira lang minsan depende sa oras, basta gabi na sila.
Hala ka.
Busina ng bar.
Hala ka. So isa namang kababalaghan na kwento ang nahatid natin sa inyo ngayon. And by the way, kung napadaan kayo sa ating channel is please, please subscribe Rentoms T V and kindly uh, like para updated tayo sa ating mga lakad bawat bawat araw, bawat linggo para makapaghatid tayo ng mas magandang istorya. So ito pala si Rentoms T V. Kita-kits sa ating next vlog. God bless and rock and roll. Oh yeah.